Kabayan! Tumiyak.
Wala, may naalala lang. Teka, ikaw yung kaibigan ni Tata, di ba?
Oo, ako yun. Namumukhaan din kita. Tayo kapatid ni Venice, di ba?
Oo, ako nga.
Balitaan ko yung ginawa mo sa pagtulong sa mga pulis at kinatata. Kung ako'y nasa posisyon mo, ganoon din naman gagawin ko. Hindi rin kakayanin ng konsensya ko.
Ayoko na sana munang pag-usapan. Nandito ako sa Bali para makalimot, para magsimula ulit.
Ako rin naman. Nandito rin ako para magsimula ulit. May gagawin ka ba mamaya? Tara, inom tayo. Libre ko na.
Huh? <laughs> Wala naman. Okay. Teka, yung pangalan mo, John Paul, di ba?
John Paul na lang. Masyado kasing formal kung John Paul eh. Pinangalan lang naman ako kay Pope John Paul kasi bumisita siya sa Iloilo eh. <laughs>
<laughs> Okay then. Jampol. My name is Sugar.